Ayan mga amigo. Nakapagtapos na nga pala kami magparte. Kuha na ng mga uh, tauhan natin, ng ating mga crew yung kaparte nila. Ano ito? Kanino ito?
So, yellow to.
Ah, resibo. Ayan.
Binayaran ko na lahat.
Kaya lang, yun, hindi ko na nga pala na video pagkuha nila dahil hindi naman sila sabay-sabay na puman, pumunta rito para kunin. Wala kang duplicate ni ng ah, nasa cellphone ng mga parte ng mga pasahero.
Meron, kaya lang nasa cellphone ko. Mm.
Oo, kung sa bagay, hindi naman natin kailangan pating ano mga amigo. Mahirap naman kung anuhin natin. Pero basta tayo napunta sa mga kuha natin, mga crew. Asan? Na ito.
sixty-eight.
Yun, sixty-eight thousand ang napunta sa lahat ng crew. Oo. Ang benta ng kabuuan natin, bakit hindi? Ah, dito. two hundred nineteen thousand mga amigo. Ayan, oh. two hundred nineteen thousand. Oh, kasa, gawa ng, kasama yung padala dyan.
sixty-four.
Kaso yung konsumo,
Parang padala.
yung konsumo natin, yung sixty percent sa padala, tapos ito yung bago.
one fifty-five, six thirty.
Yung iniuwi namin na, binta ng inuwi namin na isda. Yan. Yun, ilan yan. Ang talagang konsumo, kasi may lugi ako nung nakaraan, nung bago ako mag-standby na forty-four thousand.
two hundred nineteen.
Kaya inabot ng one hundred sixty-five yung konsumo. Yan, ganun kalaki. Kaya mga amigo, unang laot, malaki. Bale ang konsumo, ah, mahigit ninety ano? Yung kung walang ninety-eight kung walang lugi.
Ah, ninety, ninety-eight.
Oo.
ninety-eight thousand.
Ganyan talaga mga amigo pag bagong laot. Isipin mo doon sa binta natin na two hundred nineteen, kumonsumo tayo ng ninety plus. Hindi naman pala sana ako lugi. Pero nalugi pa ako ng thirteen thousand. Gawa ng may dati tayong lugi na forty-four, nabawasan lang yung dating lugi. May kaunti sana akong matitirang parte. Pero ayun mga amigo, ano naman sana, yung binta natin na two hundred nineteen, doon sa pagka-, pangkaraniwan na konsumo namin, hindi naman okay na sana ang parte natin doon kahit na uh, kung uh, doon sa pangkaraniwan na namin laot na tuloy-tuloy na. Kasi pagkaunang arangkada uli galing sa tambay, maraming mga kailangan bilihin. Oh. Kagaya nitong laot namin, nang may mga binili kami, may mga nasira doon sa ating makina. Ganun pag nai-standby ay may mga ibang na pinapalitan, ganun. Ay hindi pa nga ako nagmintura ng bangka ngayon. Yung bangka nga natin medyo kupas-kupas yung mga pintura, pero hindi naman yun makakasira. Walang problema, gawa ng masilyado naman. Kaya lang, eh, hindi gaanong maganda tingnan ang bangka natin. Gawa ng ang pintura hindi na makintab.
Yun, nagbili tayo ng karburador. Ng, ngayon, may mga bibilhin pa. Hindi pa napalitan lahat, may mga papalitan pa ako. Pero siguro hindi na ganito kalaki magiging konsumo ko sa susunod. Yon. Ang parte ng pasahero, sixty-eight thousand. Yan, sixty-eight thousand. Yan yung hinati-hati na, hinati-hati na nila. Hindi naman yan pare-parehas. Depende. Kagaya ng dati mga amigo, depende yan sa huli nila. Mayroon diyang malaki ang parte at mayroon namang medyo maliit. Hmm. Mayroong, sino ba pinakamalaki ang parte?
Yung mataba.
Si Taba, si Ru- Sandy.
Sandy.
Oo. Nasa sampu yung natira.
Oh.
O yung lahat. Yung natira niyan, sampu. Hmm.
Kay Rudy, nine nine nine. Ay, ito. Kanya, yung three six, three six.
Ayun natira. three six. Yun ang pinakamaliit ang parte si Rudy. three thousand six.
Ronel, thirteen.
Mm-mm.
Si Sandy, fifteen.
fifteen thousand. O yan mga amigo. Mabuti pa sila, may parte, ako wala. <laughs> Hindi guys, kasi may binawi akong lugi mga amigo. Kung wala naman akong binawi lugi, baka may parte din ako. Yun. Kaya doon sa mga iba mga amigo nagsasabi, kawawa naman yung may-ari. Laki-lakian niya ng binta, tapos yun lang ang napupunta doon sa mga crew. Ah, kawawa naman daw dahil sila ang nagpapakahirap, hindi yung may-ari ng bangka. Ayan mga amigo, malinaw naman eh. Malinaw naman kung gaano kalaki din ang kinukonsumo namin kapag lumalaot kami. Yung konsumo na yon, wala naman silang pakialam doon. Kahit nalugi kami at hindi nabawi yung konsumo, basta yung huli nila, may kapartida sila ron. Kagaya niyan, hindi naman nabawi yung konsumo. Oh, kinulang pa. Pero yung huli nila, binigay talaga yung kaparte sa kanila. Ah, kasi ang sabi ng iba, lugi daw yung dahil tersya, pero mo sa tersya nga naman, bakit daw mas, mas malaki yung napupunta doon sa may-ari ng bangka kaysa napupunta doon sa mga crew? Samantalang, yung may-ari ng bangka naghihintay lang. Yun ang mga crew, yun ang nagpapakahirap. Ayun mga amigo, yung may-ari kasi yun ang namumuhunan. Oo. Pagka ibibigay mo ng mas malaki yung kuwan, hindi kaya kahit kalahati, yung puhunan hindi na kayang bawiin. Gawa ng malaki yung puhunan sa paglaot. Yon. Paano pa yung maintenance ng bangka mga amigo? Paano pa ma kuwan? Yung, pa, yung pa doon pala sa puhunan, hindi mo na mababawi. Tapos yung maintenance pa ng bangka kapag nasira. Yon, isa pa yon. May mga da, may mga dapat ayusin. Yung parang kagaya ngayon mga amigo, palibhasa at hindi magandang income ko nitong nakaraan. Ah, uh, naipunan ako ng ano, naipunan ako ng mga ayusin na hindi ko pa nakakayang ipaayos.
Para saan?
Kagaya nun, magpapalit ng palo, wala akong pambili ng lubid at papalitan din yung banting, yung banting sa palo, papalitan din yun. Ah, kailangan ko pang Magkaroon ng pambili bago ko mapalitan. Pero si, dito naman siguro baka makakabili na ako kahit lugi ako gawa ng yung ibinalik na lugi nung nakaraan, mababawi na namin, yun ang gagamitin kong pambili ng lubid para makapagpalit ako ng palo. Yun. Yan mga amigo. Talagang siguro malinaw naman, malinaw na sa inyo na yun ang dahilan kung bakit mas malaki yung napupunta doon sa may-ari. Kasi namumuhunan. Oh. Kailangan, at saka yung may-ari, kailangan din dapat kumita. Hindi lang basta mabawi yung puhunan kasi kaya ka nga nagbangka para, mag, para kumita eh. Kaya nagkaroon, kaya ka nagkaroon ng bangka para, para, makapag, para kumita ka, hindi para ma, para may lautan lang. Oh. Tapos babawiin pa yung puhunan. Tapos yung maintenance parang bangka, marami, marami pang dapat na bawiin yung may-ari dyan. Yan, malinaw na. Yan mga amigo. Sana na naintindihan ninyo. O yan. Sila may parte, ako'y wala sa ngayon. Pero sa susunod siguro, baka naman ako naman ay malaki din ang parte. O. Pero ang lagi ng ang unang paparte, yung crew natin bago ako. Ayan mga amigo, sana malinaw na sa inyo yung uh, pinakita ko sa inyo kung bakit ganun ang paraan ng pagkapartihan. Oh. Yan naman ay pinag-aralan ng mga ano eh. Inaaral natin yung kung, kung lugi ba sila o lugi ba yung may-ari. Kasi kung doon sa sinasabi ng iba na dapat hanggat mapatas ang parte.
Gutom na siya, ano?
O hindi kaya mas dapat mas lamang pa yung nangisda kasi sila yun ang huli. Oo. Eh hindi kasi yung yung ano nga mga amigo eh, yung konsumo eh. Hindi naman sila kasali doon sa konsumo eh. Basta sila mga ngawil, yun lang ang trabaho nila, yung, yung kakainin nila doon, yung mga gagamit, lahat ng ginagamit nila doon, yung bao namin, yelo, krudo, wala silang pakialam doon, wala silang ano doon, wala silang, hindi sila kasama sa magbabayad. Ang magbabayad, yung may-ari lang ng bangka. Yun. Yan, sana mga amigo malinaw na.